Yung lola namin na si Remedios Jose Barangan, kapatid niya po si Suesa. Suesa. So, yung Suesa na yon, mayroon po siyang sakit na cancer. Yung cancer na yon, inoperan yung breast cancer niya, tinanggal yung isang suso, and then tinaningan siya na only 1 month or 1 week na lang. Ganun po. So, naghanap-hanap sila ng, ang sabi nga nila, una sa lahat, Diyos. Pero laging nahuhuli yung Diyos. Kaya nga sabi namin, una sa lahat Diyos, pero pagka may sakit ang isang tao, hindi po lahat pagka mayroon pong sakit ang isang tao, ang unang iisipin niya is doktor. Pag walang pera, sa atin albularyo. Di ba po? Pag walang pera, albularyo. Pero pag may pera tayo, ang iisipin niya muna, pagka-edukado siya, and then may tiwala siya sa doktor, doktor ang pinupuntahan. So yung lola ko na yon, nagpa-doktor, tinaningan ng doktor, naghanap sila ng albularyo. So yung albularyo na yan, mga kapatid, ay nahanap nila po dito sa Motherland. So yung Motherland na yan, mayroon nun yung sinasabi nilang matanda na naggagamot. So lahat ginagamot niya. So siya na yun po yung Motherland.
Siya na yung
So yung lola ko pumunta dito sa Motherland and then ginamot niya. Take note po, ang paggagamot ni Nay Conchita noon on that time is yung lola ko ang gamot niya yung lupa. So nung nagkita sila ni Nay Conchita po, wala na siyang sabi ni Nay, lahat ng tabletas, lahat ng gamot mo na prescribe ng doktor is tanggalin mo na lahat. So yun yung sabi niya. And then, syempre, tinaningan na siya ng doktor, lahat na, ginive up na niya. <clears throat> Ginive up na siya ng doktor and then, sabi ng Inay Conchita, tanggalin mo na lahat ng gamot mo, pagkatapos dito ka sa akin. Ano yung pinainom ni Nay Conchita? Binibilog-bilog niya yung maliit na lupa. Nilalagyan niya ng tubig. Alam po ninyo sa Ilocano yung pitak. Yung pitak na parang clay na siya. Yung clay. Parang clay na siya. So, oh, malagkit na po. And then, bibilugin niya yun. Yun yung iniinom, kinakain ng lola ko. <clears throat>
Kasama yung haba.
Yun yung gamot ng lola ko na tinitake niya. So, dito sa Motherland, on that time, kasi yung belief niya, mamamatay din lang din siya eh. So, kumbaga sa Ilocano, impirok-birok dan, matay tumot lang, kunada. So, yung time na yon, yung lola ko na yon, nabuhay. Yung sinabi nila na butot balat, na butot balat na siya, talagang nanghihina na siya mga kapatid. So, yung time na yon, pinunta sa Motherland, yung gamot niya na sinasabi ko is yung lupa. So, hanggang ngayon po, yung lola ko na yon is buhay pa.
Nung taon na,
Nung taon na nagkaroon siya ng sakit, nung pumunta siya dito, at hanggang na, nung pumunta siya dito, nagamot. And then, hanggang po ngayon, buhay siya.
So, 31 years old. Yung kapatid ko po noon yung ipinanganak. So, kung ilang taon na yung kapatid ko na yon, yun na rin yung taon niyang nabubuhay. It means 31 years na siyang nabubuhay. So, ibig sabihin, mga kapatid, matagal na itong motherland. Yung pagtanong sa akin ng aking pinsan, sabi niya, matagal na ba yan o bago? Sabi ko, matagal na. Kasi noon pa sa lola namin. Lola natin, sabi ko. And then, pumunta yung lola ko, yung nanay ko, and then yung tatay ko, yung kapatid ko, and then meron na ako. So, it takes time pa, mga kapatid. Pero ngayon pa lang po nalaman yung katuruan po na noon ang nakikilala lang po ang motherland because sa salitang may naggagamot doon. Merong naggagamot doon, pero yung gamot na yon parang faith healing. Yung tiwala mo sa kanya na mapapagaling ka niya, doon ka gumagaling. Ngayon po, yung naintindihan ko po dito sa katuruan ng motherland, yung faith mo nakakapagpagaling, siyempre. Yung tiwala natin sa Diyos eh. So, yun nga yung sinasabi ko po na sino ang Diyos ng motherland. So, sabi ko, ang Diyos na pinapaniwalaan namin is yung liwanag. Yung liwanag, naging langit, naging lupa, naging tao. And then, ang sabi ko sa kanya, ano sa inyo? Siyempre, nakikinig siya. Sabi niya, sa inyo si Adan, sino siya? Siya yung ba yung Diyos ninyo? Anong pangalan ng Diyos ninyo? Sabi niya. So, ang pangalan ng Diyos nagkatawang tao, siya si Adan. Sabi ko. So, yung si Adan, di ba more on lahat ng religions is sinasabi nila si Adan po ay nagkasala. Pero sa katuruang ito, hindi po nagkasala si Adan. Bakit? Because yung Diyos na sinasabi ko po, nagkatawang tao, yung Diyos na salita, Diyos na berbo. Berbo meaning walang buto, walang laman. Yung berbo. Ngayon po, nagkabuto, nagkalaman sa pamamagitan po ni Adan. So, yung salita, nagkabuto, nagkalaman sa pamamagitan ni Adan sapagkat yung nung nilikha si Adan, wala pa siyang buhay. Saka lang siya nagkaroon ng buhay nung lumuklok sa kanya yung Diyos. Yung buhay, pag-ibig at liwanag. So, nandun na kay Adan. Pag-ibig, buhay at liwanag. Pagkatapos, nandyan na po yung salita. Yung salita, nagkatawang tao na. So, ibig sabihin, si Adan po, siya po yung mukha, katawan ng dakilang lumalang, mga kapatid. So, sabi ko sa kanya, si Adan, siya yung Diyos nagkatawang tao. So, sa religions, si Adan, Nagkasala. Dito sa amin, sa Motherland, Second Jerusalem, Barangay San Manuel, Naguilian, Isabela, si Adan po ay walang kasalanan. So ang sabi niya, religion ba yan? Sabi niya sa akin, hindi. Pero nairehistro yan minsan lang. Sabi ko sa kanya. Bakit inirehistro? Para malaman ng sanlibutan na mayroon na po ang Motherland, Second Jerusalem. At ito po ay nakahanda na. So, ibig sabihin, inihanda ng Inay Conchita at Ama Martiniano po ang Motherland. So, inihanda sa panahong iyan, pero sa aking kaalaman po, hindi pa handa. Pero inihanda na. Bakit sinabi kong hindi pa nakahanda noon? Sapagkat wala pa akong naintindihan noon. Ngayon, nakahanda na, mayroon na akong naintindihan na ang Diyos, mga kapatid, ay kapamilya natin. Tayo po ay pamilya ng Diyos. So, paano tayo naging pamilya ng Diyos? Ang Diyos po nagkatawang tao, si Adan at Eva, nagpamilya sila. So, yung sinasabi namin na ang motherland ba, relihiyon? Hindi po. So, yung Diyos na nasa atin, yun po yung buhay natin. Yun yung sinasabi nila na, iti Diyos adda amin kada tayo, sabi sa Ilocano. Ang Diyos ay nasa ating lahat. Ano yung Diyos na nasa ating lahat? Yun po yung ating buhay. So ngayon, tatanungin natin kung ano ang pangalan ng anong relihiyon ng Diyos na nasa atin. Di ba po wala? Hindi siya nagsasalita. So ibig sabihin, ano yung nasa atin? Yung buhay natin. So ano yung pinapaniwalaan niya? Iisang Diyos, naging langit, lupa at si Adan. Hindi po ang Diyos ng ating buhay ay Iglesia, Romano, hindi po. So ibig sabihin, walang religion ang ating buhay. Yun nga yung matagal na inaamiris-amiris ko, iniisip-isip ko noon na talaga na ang Diyos hindi pwedeng magrehistro sa tao. Paano kaya yun, sabi ko? Ano ba ang langit? Diyos. Ano ba ang lupa? Diyos. Si Adan, sino siya? Diyos. Magrirehistro siya sa mga tao? Ano ba yung rehistro? Yun po ay law. Yun po ay batas na ginawa natin. So, di ba yung batas? Sabi niya, aso ko, tali ko. Isang batas yon. Yung batas, freedom to live. Isang batas yon. Matagal na yan na batas. So, batas yon. Pero yung Diyos, wala siyang batas. What I mean is wala siyang batas. Walang sapilitan eh, mga kapatid. Hindi niya tayo pipilitin na kailangan ganito. Sambahin ninyo ako, hindi po siya ganon. Kaya po yung sinasabi ko noon po na Na dumating sa akin na feedback, sabi niya, bakit ganun yung sinasabi niya? Sinasabi niya yung Diyos walang disiplina. Yun kasi po yung dumating sa akin. And then sabi ko, oo, tama, yung Diyos po talaga walang disiplina siya. Di ba brutal yon? Parang napakapangit pakinggan na yung Diyos mismo is walang disiplina. Ito po, pwede, inaayos ko po yung pagkasabi. So, nasabi ko pong ganon dahil po yung Diyos, yung buhay natin. Yung buhay natin, hindi siya kumakain eh. Hindi siya nagtratrabaho. So, ibig sabihin, sa batas ng table, punta natin sa table, meron po sinasabing table manners. Disiplina sa harap ng lamesa. So, yung didisiplinaan is yung katawan. Siya yung mag-work eh, siya yung gagawa. Pero yung Diyos na yung buhay, hindi siya gagawa. So, walang trabaho, walang gawa yung buhay. Kaya po sinabi ko na yung buhay is hindi siya kasali dito sa sinasabing disiplina. It means na yung buhay, yung Diyos po kasi is pag-ibig, buhay at liwanag. So, ibig sabihin, yung liwanag wala siyang table manners eh, kasi hindi siya kumakain. Sana po maintindihan ninyo yung ibig kong sabihin. Yung table manners is disiplina sa harapan ng lamesa. Yung paano ka kumain, the way you talk, the way you do you look, yung pagkain mo, yung pagnguya mo, etc. Yun, ino-observe lahat po yun. Pero yung Diyos na liwanag, hindi siya kumakain eh. Yung Diyos na pag-ibig, hindi rin siya kumakain. Kaya po sinabi ko na wala siyang disiplina. It means na, yun nga po yung sinasabi ko na wala siyang, yung Diyos mismo, hindi kanya pipilitin. Wala siyang sinabi na rules and regulation. Ibig sabihin, pag walang rules and regulation, hindi kanya pipilitin. Kaya nga sabi ni Ama Martiniano, "Diak ipapilit iti bagik kadakayo," kunana. No dinak kayat saan latta, diak ipapilit ti bagik kaniayo. So, di kunana, ibaga na lang, makaammo kanya, makaammo tayo no aramiden tayo wenno saan. Ganon yung side ko. Sana po maintindihan ninyo. So, yung Diyos po, siya po yung tatay natin, yung pamilya natin. So, sabi niya, tapno adda iti suroanyo nga agdayaw kaniak, kunana eh, daytoy Diyos. So, ibig sabihin, yung mga anak po natin, sila yung tuturuan natin na magdayaw, yung mag-respect sa mga magulang natin. Ganun po yung ibig ko pong sabihin na naunday gamin nga panahon, matagal ng panahon po na walang nakakilala sa Diyos. Sabi nila, Laoag lang dayta, kunada, saan lang dayta. Pero pag kasi inisip mo, kasla ngay, naibaga mo nga Diyos, Laoag lang dayta, kasla ngay, parang sa ina at ama, tatang ka lang, inang ka lang, parang ganun, parang walang pag-respect. So ngayon po, nire-respect namin yung araw, langit, lupa, at si Ama Adan. Yun po yung naintindihan ko po sa katurong ito. Aawit na po.